Hey guys! Welcome back to my channel. Ito na nga. Ang cute lang ni Gemma at ng tatay niya. Parang magbarkada lang, no? At magbibiro. At ganun din ang ating Ella. Parang tatay niya na. Ang tatay ni Gemma di Hindi naman kaila sa ating lahat. yung mauna yung tatay ni Ella nung nakaraang buwan. Kaya siguro talaga namimiss niya ang tatay niya. At yun na nga, nakita niya yung sa tatay ni Gemma Galan sa pamilya na talaga sila kung magturingan yan. Makikita niyo dyan sa video ng ganus sila ka-affectionate -affection, sa isa't isa o diba, iba talaga ang ating Jella, happy na, kasi ka pamilya nila, walang problema sa kanilang relasyon, as in, accept nila, kung ano man ang naging relasyon ni Jemma at ni Ella, at napaka supportive nila, lalo na sa karera ng dalawa. So, yan lang po guys, ang ating update sa ngayon, hanggang sa muli, bye! Always remember, wag po tayo pa stress please like, share, and subscribe!